<laughs> Saya-saya, naka-e-bike.
Bumili ka ma?
Oo. Ano, happy?
Mata, mare. Paparking ka na, mama.
Ay, wag tayo mag-aaral.
Ang motor mo, i-parking mo, nasa mainitan.
Hello guys. So ngayon ay araw ng ano araw ngayon? Friday. So ayan, kararating ko lang sa tindahan at may kasama na tayo ngayon. So ngayon ay nag-iisip ako kasi hindi ko na talagang magkaroon ng ano, service. Ang hirap naman na wala din akong service. Hindi rin ako marunong mag-drive. Diba, napakahirap yon. So, kailangan ko nang mag-aral. So, ngayon ay maglalakad ako sa labas. Magkakanvas ako ng e-bike, kahit e-bike. May service man lang tayo. Kasi, pagpapasok din yung anak ko sa school, ay lagi din akong hanap ng driver. Meron naman kaming motor, meron din ano, masasakyan sana. Kaya nga lang, hindi ako marunong mag-drive. Yun yung mahirap. Kaya ngayon ay aalis ako at magkakanvas-kanvas ako dyan sa tabi-tabi. Maghahanap-hanap ako. So, ayan, papakita ko sa inyo guys yung aking mapupuntahan na bilihan ng e-bike kung may makikita tayo dito. So, ayan, keep on watching.
Pero ang ano natin, bukas wala muna tayo, ha? Lunes ulit tayo. Ano muna natin ngayon?
Ang cute. Pero ito pareho din ang presyo, itong dalawang ito.
Ah, same lang yan, tayo. 33. 32,998.
33. Maganda. Papakita ko kay Kuya. Kung kilala mo si Joel Jumampo, kilala mo?
Si?
Joel Jumampo. Ah, hindi mo kilala.
Si Greg, ang year batch 2000 ako eh.
Ay, kabatch mo talaga si Magreg. Lagi nandito ang asawa niya, no, pag nasisira.
Oo.
Sabi ko, maganda nga yung pag dito ka bibili, dito mo mapapaayos. Pag sa, halimbawa, bibili ka sa Tanauan, doon mo mapapaayos. Pag malalaki pala. Wow, 119.
Oo. Yan naman para na yung ano, ball car.
Ang ganda nito, oh. Kaya lang medyo malaki nga. Masikip doon sa aking parking doon. <laughs> Doon sa palengke, alam mo naman doon, mahirap mag-park. Ayan guys, umuwi muna ako sa aking tindahan at sasabihin ko sa kapatid ko na may nakita akong e-bike. So, ayan. Tatanungin ko sa kanya, ano, Bibilhin ko na ba? So, <laughs> ayan, habang naglalakad ako ay nag-iisip ako kung ano ba yung aking desisyon, kung bibili na ba ako o hindi.
Hanap tayo ng hardware. Palinis tayo ng kuko.
So, ayan. Naglalakad pa rin tayo guys. At malapit lang naman ito sa aking tindahan. So, maya-maya ay nandun na rin ako. <clears throat> At napag-isipan ko na, ayan, bibilhin na natin guys yung e-bike.
Pahuli mo ha.
So, ang bilis lang ng desisyon.
Sige, mo na.
Ito muna. Ikaw mabawak sir sa
So, kasi yung kapatid ko may hawak na cash.
Oh.
dalawang pindot na ito na
So, sabi niya, ipahihiram muna daw niya sa akin kasi hindi pa naman niya
Ah, ito?
Ah, the remote.
gagamitin. So, di lalong bumilis ang pagpili kasi may pera.
open na po yan.
Oh.
Tatakbo na po yan.
So, yun naman
Oh.
Tapos pagpatay mo yan, unlock.
ay hawak lang nila.
Ah, ito?
So, yan, tinuturo sa atin ng
Patay na yun.
Saka kapag naka-parking po kayo, i-lock nyo lang.
may-ari ng e-bike ang gagawin kung paano ba
Gayon.
Opo. Tapos saka po yung mag-alalock kapag gumalaw.
magpaandar at gamitin itong e-bike.
Ilang years na yan, kuya, e-bike mo?
Magalan po yan.
Ha?
Ha?
Ilang years na yan?
2 years na, sira na nga ang siya.
Alarm.
Ay, pag di gumalaw.
Opo. Tapos kung saan maglalak yung gulong.
Hindi na maganda eh, gayon.
Oo.
Yan po yung proseso ng ano, iba. Tapos saka ano, patay mo.
Improve na. Ang hindi madam na gawa.
Bagong model, kuya.
Are, ito.
Unlock.
Sira nga ang siyak na rin, ginagana.
Tapos pacheck na lang ako sir sa ilaw.
Ha?
Ay, wala nga din siya.
Ay, siyak ng private ako na.
Oo. Sabi ko nung ate, ya, wala, ayaw nung gumana.
Check na lang po ako sa mga ilaw sir.
Ilagay pa.
Ito na.
Ito po camera sir.
Kaso, are ang left and right dito, no?
Kaya sinabi ko nga din kung meron.
Opo, left and right. Check niyo sir, sa likod sir. Baka likod po sir.
Yung ang left and right. Ayan. Kaliwa. Yan, ayos.
Saka ano po. Ito po yung ano yung wiper.
Ah, dali na yan.
Wiper.
Magkano ngayon ang ganyan?
Saka yung
33, tay.
Kung ay napa.
tapos yung battery natin sir, ano
Magkano ka pa dyan?
Apa ay bagong labas na rin nung kaanohan eh.
lang po, for 8 hours. 8 hours po yung
Oo.
39 pa rin.
Oo, tama. O, diba?
8 oras.
39 pa. Ngayon, nag-promo na.
bawal po ma-overcharge. Dapat nakaano po.
Ay wala yung parang motor, may walang tape.
Dito, wala kang kuhanan dito pag para magcha-charge na. Anong significant dito?
Ito po sir, 1, 2, ano to, 2, 4, 6, 8.
Pagka narito na, pwede na i-charge.
Pag, opo sir, malalaman mo yung pag piniga mo sir, kung ilan mawawala, yun na po yung charge, i-charge mo. 2 hours. 2 hours o 4 hours. 2, 4, 6, 8.
Kano kaya ang ganun siya mare?
Ito, tay. Inano ko sa office.
Pag nandito na, pwede na i-charge.
Opo sir, depende na lang sir yung takbo mo sir.
Ah, yung wala, mararamdaman na yung sa takbo, no? Nahina na. Pero yan, pwede na hindi salpakan ng susi yun. Ito na lang.
Kapag ipagtak mo yan sir pa rin, hindi pa rin mamamatay.
Ha?
Hindi mo yan mamamatay. Hindi pa rin mamamatay yan.
Kasya, kasya.
Ay, hindi na.
Malaki ang kasya.
Kung saan ka po nag-open, doon po na papatayin.
Ah.
Pero ito, pwede dito.
Opo, sir.
Ayun. Yung pala yung sa remote lang yung ko ngayon.
Battery nito ata is 4820?
Wala ito, reverse.
Meron po, sir.
Pati battery. Battery na rin nasa mana.
Ay, hindi.
Excuse mo na po, mama.
Napatay natin.
Ito, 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 ito. Ito, tabi, layo.
Kaya nga, magkano ang battery?
Ito po yung reverse, sir.
Ayun. Hindi nga kaya nga.
Para may ayos are.
Paurong, yun.
Oo.
Ito po yung hilo niya. Hilo yung pagpa.
Ayos. Pasarling.
Tumas na ang power niyan. Yung
Ano sa, ano, 1,000 na, sir.
Ah, dati ho 38 yan. 39? Ah.
Yung pa ako, kauna-unahan ang labas.
Sa'yo ate, baka na ang labas.
Tapos, sir, ito po.
Doon. Okay.
Yung paggamit ng alarm po, ano, di ba kung wari, 2, nakalagay doon, 3 hours, o 4,
Ayos yan, isang yan. Pero nakita ko yung isang siya labas.
Tay, may number ka?
6 hours lang.
Ano ka? Message ka?
Mag-set ka po ng 8 hours.
0947
Mari, ganito po. Mag-set ka po ng 8 hours, normal po.
Maayos natin yung
Ah, isi-set yan.
Ito po.
5 5
47
Pusa po yung mama magdala.
Ngayon, itatapat
536
Ano po yung mama?
mo yung araw ngayon sa 8.
Apo.
5061.
Gap Sirling.
Kung lubat na lubat, sir.
Sir Leng.
Kapag sabihin natin ano lang, 6 hours lang.
Mga 6 hours. E di 6 naman ang itatapat.
Yan lang. Opo.
Mm.
Eh, ang charger nito isasalpak dyan.
Opo, sir. Bago sa outlet, sir, sa battery muna tayo.
Natin.
Ah, turo ko po sa inyo dito.
Battery muna. Nasa
Ito muna gagawin niyo, sir. Sa unit muna.
Oo.
Saka, ano, alarm.
Bago sa outlet.
Sa outlet. Tapos makikita mo yan kapag full charge, green.
Oo. Green.
O kapag charge po, full red.
Ano yan? Tatlong pa ito? Ayaw pala gar nilagay. Babaw. May lagay na yan.
Opo, sir, factory charge lang po. Yung battery natin, yung karga lang po.
Ito to, ating isod na rin.
Pag halimbawa ang charger niya eh, ano, sira.
Ang charger tayo, huwag mong mababagsak, huwag mababasa ha, para maingatan. May tinda rin tayo.
May tinda rin ganyan. Ah, okay.
1,000 yung charger. Sayang din kaya ingatan.
Mm.
Pag ibabagsak-bagsak.
Bang.
Ah, 1,000 ang charger.
Kaya naman mura na ng bili mo. Sa kanya 39 niya pa binili.
Ito, sir. Apakan nyo lang.
Pangsalpa kita namin.
Ganun.
Oo. Oo.
Karga lang po yan.
Oo.
Saka, ito po.
Ayaw, susi ang kailangan.
Ito yung battery po.
Yun.
Lalagyan ng
Oh, lagi, lagi, lagi.
Pwede solo, pwede dalawang tao.
Oh. Yeah, solo. Kaya lagay mo at ating
Opo, solo po.
Nalagay mo pati yung timer ako.
titest, para mo, titestingin ko muna. Ay.
Tapos bawal po maano, sir, mabagsak yung charger.
Ay!
Mabasa. Hindi po ma-sira yung
Ababa siya kay...
Lakay.
Antay, antay. Nag-aaral pa si Manaw.
Manong John. Manong John.
Ayan.
Eh.
Dito. Sabi.
Yo. Ay, wala yun.
Yo, uwi na.
Guys, nandito na tayo sa bahay at nag-aaral na tayo. So, buti na lang yung anak ko ay marunong mag-e-bike. So, tinuturuan niya ako. So, para sa akin ay napakahirap talaga kasi wala talaga akong experience sa pagdadrive. So, ito guys, talagang napakahirap. <laughs> So, napakalikot na nagbibideo. So, ayan. Sana guys ay matuto agad akong mag-e-bike at madrive ko na to papuntang palengke doon sa aking tindahan at meron na tayong service. So mahirap kasi yung wala na akong driver. So kailangan ko na talaga matutong mag-drive kahit e-bike lang. So yun na lang guys yung i-share ko sa inyo. At ito nga pala ay 33K. Salamat!